Maligayang pagdating, mga kaibigan at kasama sa paglalakbay, sa epikong paglalayag na ito sa kalawakan ng kosmos, isang paglalakbay sa panahon at kalawakan. Ang ating paglalakbay, ating babalikan ang mahabang daan ng sansinukob, mula sa nagbabagang simula nito hanggang sa eksaktong sandaling ito, dito sa ating kosmikong tahanan, ang daigdig. Magsisimula tayo, tulad ng bawat magandang kwento, sa simula. Noong panahon na ang kosmos na ating kilala, itong karpet ng mga bituin, mga galaksiya at mga planeta, ay isa lamang bulong sa hibla ng realidad. Ang ating kwento ay isinalaysay mismo ng sansinukob, isinulat sa wika ng liwanag, grabidad, at mga pangunahing batas ng kalikasan. Mula sa pinakamaliit na partikulo hanggang sa pinakamalaking estruktura, masasaksihan natin ang mga pambihirang pangyayaring humubog sa ating sansinukob. Ating susuriin ang mga tagumpay sa agham na nagbigay liwanag sa ating pag-unawa sa kosmos at nagbunyag ng isang kwentong mas malalim at mas dakila kaysa sa anumang mito o alamat. Kaya, kapit lang at maghanda para sa isang paglalakbay sa panahon at kalawakan. Ang ating paggalugad sa sansinukob, ang ating kosmikong address, ay nagsisimula na. Isipin ninyo, kung kaya ninyo, ang buong kalawakan, siksik sa isang napakaliit na tuldok, mas maliit pa sa pinakamaliit na subatomic particle. Yan, mga kaibigan, ang singularidad, ang buto ng lahat ng bagay, noon, ngayon, at sa hinaharap. Parang sinasabi nga nila, maliit man, malas, diba? Dito dating nakapaloob ang lahat ng oras at espasyo, isang kosmikong sabaw na sobrang siksik at init. Isang tunay na pinagmulan, parang kosmikong nilaga. At pagkatapos, mga 13 bilyon at 800 milyong taon na ang nakalipas, sumabog ang singularidad na ito sa isang pangyayaring tinatawag nating Big Bang. Hindi ito pagsabog na parang bomba, kundi isang mabilis na paglawak, isang pag-unat ng mismong espasyo at oras. Sabi nga nila, "My home is my castle," pero parang lumiit ang castle ng kalawakan. Sa mga unang sandali, ang kalawakan ay dumaan sa isang mabilis at lumalaking paglawak, na kilala bilang cosmic inflation. Isipin ninyo ang isang butil ng buhangin na biglang lumaki at naging kasing laki ng nakikita nating kalawakan. Yan ang inflation. Parang maliit na buto ng mustasa na naging malaking puno. Ganoon din ang nangyari sa tuldok na ito na naging mundo natin. Habang lumalawak, lumalamig ang kalawakan, at ang sinaunang enerhiya ay nagsimulang maging materya at mga pangunahing puwersa na namamahala sa ating kosmos. Ang gravity, ang arkitekto ng mga bituin at galaksiya. Ang electromagnetic force, ang puwersa sa likod ng liwanag at lahat ng electromagnetic radiation, at ang strong at weak nuclear force na namamahala sa loob ng mga atomic nuclei.
Isipin natin ang mga puwersang ito bilang mga cosmic chef. Bawat isa ay may mahalagang papel sa malaking recipe ng sansinukob. Ang gravity, ang master sculptor, ay nagsimulang magtipon ng mga materya, inilatag ang pundasyon para sa mga istrukturang pupuno sa kosmos. Isipin ang isang eskultor na humuhubog sa kanyang mga obra, ngunit sa laki ng kalawakan. Parang si Michelangelo na naglililok ng David, pero sa mga galaxy naman. Ang electromagnetism, sa kanyang sayaw ng atraksyon at repulsyon, ay kumontrol sa interaksyon ng mga charged particle na naghahanda ng daan para sa pagbuo ng mga atom at molecule. Parang isang cosmic waltz, puno ng enerhiya at galaw. At ang strong at weak nuclear force na gumagana sa pinakamaliit na antas ang nagtakda ng stability ng atomic nuclei, ang tunay na building blocks ng matter. Parang isang presisong orasan, ang mga puwersang ito na hinabi sa tela ng uniberso mula pa sa simula, ay patuloy na humuhubog sa cosmic symphony na ating nasasaksihan. Parang isang conductor na nangunguna sa orkestra ng kalawakan. Sila ang mga invisible conductor ng cosmos, na gumagabay sa ebolusyon ng mga bituin, galaxy, at maging ng buhay mismo. Parang isang kompositor na sumusulat ng mga nocturne para sa mga bituin. Ang Big Bang ay hindi lamang isang pagsabog, kundi isang sandali ng paglikha, ang cosmic seed, kung saan nagmula ang lahat ng ating nakikita. Isang tunay na cosmic na simula. Ang sansinukob, parang isang kumukulong palayok na puno ng enerhiya, ay mabilis na lumawak at nagsimulang lumamig. Ang paglamig na ito ay humantong sa pagkabuo ng quark-gluon plasma. Isipin ito bilang isang uri ng kosmikong sabaw, isang bagay na talagang sinauna. Ang mga quark at gluon, parang maliliit na blok ng sansinukob, ay punong-puno ng enerhiya, naiintindihan mo ba? Isang tunay na subatomic na pagdiriwang. Magkakaugnay sa pamamagitan ng mga gluon, gumagalaw sila sa isang mabangis na sayaw, parang isang masayang polonaise sa isang kasal. Habang ang sansinukob ay patuloy na lumalamig, naglaho ang quark-gluon plasma at nagbigay daan sa mga partikulo na mas pamilyar sa atin, tulad ng mga proton at neutron. Habang lumalamig ang uniberso, ang mga quark, na pinagsama ng malakas na puwersa, ay nagsimulang magdugtong-dugtong para bumuo ng mas matatag na mga anyo at nabuo ang mga proton at neutron na alam natin. Ang mga particle na ito, ang mga pangunahing blok ng mga nuclei ng atom, ay lumitaw mula sa lumalamig na quark-gluon plasma, handa ng hubugin ang cosmos. Kasabay nito, mula sa enerhiya ng lumalamig na uniberso, lumitaw ang mga electron, mga particle na may negatibong charge na umiikot sa nuclei ng atom. At hindi natin dapat kalimutan ang mga neutrino, ang mga mala-multo na particle na ito, na halos hindi nakikigugnayan sa ibang matter at tumatawid sa kosmos sa bilis na halos katumbas ng liwanag.
Ang uniberso ngayon ay isang dagat ng mga pangunahing particle, mga proton, neutron, electron, at neutrino, ang mga sangkap ng mga atom, bituin, at galaxy. Ngunit ang uniberso ay bata pa, at ang paglalakbay patungo sa mga komplikadong istruktura na nakikita natin ngayon ay nagsisimula pa lamang. Mula sa kaguluhan ng quark-gluon plasma, nabuo ang mga pangunahing blok ng ating uniberso, isang patunay sa kagandahan at kapangyarihan ng mga batas ng pisika na lumilikha ng kaayusan mula sa kaguluhan at bumubuo sa materya na bumubuo sa atin at sa lahat ng nakikita natin sa kosmos. Pagkatapos ng pagkasilang nito, ang sansinukob ay napakagulo at napakainit. Isipin ninyo ang isang makapal at kumukulong sabaw kung saan kahit ang mga batas ng pisika na alam natin ngayon ay hindi halos umiral, parang isang siksikan na perya. Pero tulad ng mga baga ng apoy na dating nagliliyab, ang sansinukob ay nagsimulang lumamig. Isipin ninyo kung paano unti-unting nawawala ang init at nagbubukas ng mga bagong posibilidad, parang pagkatapos ng isang pagdiriwang kung saan umalis na ang lahat ng bisita at sa wakas ay makakapagpahinga ka na. Habang bumababa ang temperatura, ang mga pangunahing puwersa ng kalikasan, tulad ng grabidad at elektromagnetismo, ay nagsimulang humubog sa kosmos, parang isang eskultor na naglilok ng estatwa mula sa kahoy, o isang manlalaro ng football na nagdi-dribble. Mga 380,000 taon pagkatapos ng Big Bang, isang kakaibang pagbabago ang naganap, isang tunay na mahalagang punto sa kasaysayan ng kosmos, maihahalintulad sa pagkapanalo ng Pilipinas sa SEA Games. Ang mga proton at electron, ang mga pangunahing blok ng mga atomo, ay nagsimulang magsama-sama parang mga magkapareha na sumasayaw sa isang pista. Ang liwanag, na dating nakakulong sa makapal na ulap ng mga naka-charge na particle, ay nakalaya na. Isipin ninyo kung paano nawawala ang hamog sa bundok at lumilitaw ang ganda ng tanawin. Ang panahong ito, na kilala bilang panahon ng rekombinasyon, ay isang mahalagang punto, isang mahalagang sandali tulad ng pagdedeklara ng kalayaan ng Pilipinas. Habang bumababa ang temperatura, ang mga proton, parang naakit sa isang awitin, ay hinuli ang mga elektron at nabuo ang mga unang atomo ng hydrogen, ang pinakasimple at pinakakaraniwang elemento sa sansinukob, kasing karaniwan ng kanin sa hapagkainan. Sa wakas, nakalaya ang liwanag, at ang sansinukob ay naging parang salamin. Isang makasaysayang pangyayari na nagbigay daan sa liwanag na maglakbay ng bilyon-bilyong taon hanggang sa makarating ito sa ating mga mata at isalaysay ang kwento ng ating pinagmulan, parang isang kwentista na nagbabahagi ng mga alamat.
Sa sandaling nabuo ang mga unang atomo ng hydrogen, nakalaya ang mga photon, ang mga partikulo ng liwanag. Nagsimula silang kumalat sa kalawakan, dala ang mahihinang alingawngaw ng Big Bang. Ang mga photon na ito ay naglakbay ng mahigit 13 bilyong taon. Habang lumalawak ang kalawakan, lumalawak din sila at napunta sa malamig na yakap ng microwave radiation. Isipin ito na parang isang cosmic microwave, pero mas matanda at mas malaki. Ngayon, nakikita natin ang liwanag na ito bilang Cosmic Microwave Background, o CMB. Pinupuno nito ang kalawakan sa lahat ng direksyon at nagpapatunay sa maalab na pagsilang ng kosmos, parang isang kapanganakan sa milyon-milyong degree Celsius. Kasabay ng pagkabuo ng mga unang atomo at ang paglabas ng cosmic microwave background radiation, pumasok ang uniberso sa isang bagong yugto, ang panahon ng kadiliman na tumagal ng daan-daang milyong taon. Ang panahong ito, na kilala bilang madilim na panahon, ay panahon ng malalaking pagbago, isang panahon ng paghihintay, bago nagliwanag ang mga unang bituin at binuksan ang uniberso gamit ang kanilang nagniningning na liwanag. Noong panahon ng kadiliman ng kalawakan, itinanim ang binhi para sa mga susunod na istruktura ng kosmos. Hinila ng gravity ang mga materya at tinipon ang mga ito sa malalaking ulap ng hydrogen at dark matter. Mula sa mga higanteng ulap na ito, nabuo ang mga galaxy, ang mga pulo ng mga bituin sa kalawakan. Isipin mo na parang ang Milky Way, ang ating sariling galaxy. Ang maliliit na kumpol ng materya ay nagsama-sama, tumataas ang kanilang density at temperatura. Ang mga nagsasamang kumpol ng materyang ito ang mga nauna sa mga bituin. Ang pagbuo ng mga bituin ay isang komplikadong proseso, parang pagluluto ng isang chef ng isang masarap na putahe. Ang hydrogen ay lumaban sa gravity. Ang dark matter ang naging dahilan. Nagbigay ito ng kinakailangang gravity, parang isang hindi nakikitang konduktor. Sa kaibuturan ng malamig at madilim na ulap ng hydrogen, isang malaking pagbabago ang naganap. Ang gravity, parang isang mahusay na manggagawa, ay pinagsama-sama ang mga materya at inihanda ang daan para sa pagsilang ng mga unang bituin. Ang mga unang bituin na ito, kilala bilang Population 3, ay napakalaki at nagliwanag ng may hindi kapani-paniwalang ningning, mga tunay na parola ng kosmos. Nabuhay sila ng mabilis at masigla, parang mga paputok sa isang malaking pagdiriwang at sumabog sa mga matinding supernova. Sa kanilang maikling buhay, ikinalat nila sa kalawakan ang mga mabibigat na elemento at matinding radyasyon. Ang kanilang liwanag ang tumapos sa madilim na panahon ng kosmos at nagbigay liwanag sa kalawakan, parang unang sinag ng araw pagkatapos ng isang mahabang gabi.
Nang magsimulang lumiwanag ang mga unang bituin sa kalawakan, nagsimula silang magkatipon, hinihila ng isa't isa dahil sa gravity. Parang isang walang katapusang kosmikong sayaw, katulad ng refleksyon ng mga bituin sa tubig ng Amazon tuwing pista ng Parintins. Ang mga kumpol na ito ng mga bituin, na pinagbuklod ng gravity, ang naging mga buto ng mga galaxy, mga higanteng isla ng mga bituin na nagpapaganda sa kalawakan ngayon, tulad ng mga pamayanang Quilombo na nakakalat sa buong Brazil, na parang mga tuldok sa mapa ng lupain. Sa sinaunang kalawakan, isang higante ang isinilang, ang ating galaksiya, ang Milky Way. Isang malawak na ulap ng gas at alikabok ang nagsama-sama dahil sa gravity. Isipin mo ito na parang isang napakalaking cosmic dough na hinuhulma. Parang tinapay na lumalaki, pero mas malaki. Umikot ito ng umikot at naging flat na parang disc, parang isang cosmic pizza na walang tigil sa pag-ikot. Nagliwanag ang mga bituin at nagbigay ilaw sa nebula, isang tunay na pagsabog ng cosmic light. Sa loob ng bilyon-bilyong taon, ito ay lumaki at naging spiral galaxy natin, isang tunay na ipoy ng mga bituin. Ang Milky Way, isang barred spiral galaxy, isa sa bilyon-bilyon, parang isang butil ng buhangin sa isang cosmic beach. Sa kalaliman ng Milky Way, mayroong walang humpay na sayaw ng paglikha at pagkawasak. Sa mga spiral arm, kung saan pinakamakapal ang gas at alikabok, patuloy na nabubuo ang mga bagong bituin. Ang mga duyan ng bituin na ito, na naliwanagan ng matinding radyasyon ng mga bata at mainit na bituin, ay nagbibigay ng Milky Way ng matingkad na kulay pula, asul, at ginto. Parang isang kosmikong pintor na gumagamit ng alikabok ng bituin sa kanyang canvas. Sa paglipas ng panahon, tumatanda ang mga bituin, nauubos ang kanilang nuclear fuel, at sa huli ay darating sa katapusan ng kanilang buhay. Ang ilang mga bituin, tulad ng ating araw, ay magtatapos bilang mga white dwarf at dahan-dahang lalamig sa loob ng bilyon-bilyong taon. Parang nagreretiro na sa kanilang nararapat na pahinga. Ang iba, mas malalaking bituin, ay sasabog bilang supernovae at magkakalat ng enriched matter sa kalawakan, isang kahanga-hangang pagsabog sa pagtatapos ng kanilang buhay. Ang prosesong ito ng cosmic recycling, na pinapagana ng mga siklo ng buhay ng mga bituin, ay nagsisiguro na ang Milky Way ay nananatiling isang maliwanag at dynamic na galaxy, na patuloy na nagbabago at umuunlad sa mga cosmic timescale. Parang isang perpetuum mobile na patuloy na lumilikha ng bagong buhay. Ang mga mabibigat na elemento na nabuo sa puso ng mga bituin ay nagiging mga blok ng mga bagong henerasyon ng mga bituin, planeta, at maging ng buhay mismo. Sa huli, tayo ay alikabok ng bituin, konektado sa cosmos sa pamamagitan ng isang masalimuot na network ng mga cosmic event na nagmula pa sa simula ng panahon. Tayong lahat ay mga anak ng mga bituin.
Mga 4.6 na bilyong taon na ang nakalilipas, sa isang simpleng sulok ng Milky Way, nagsimulang gumuho ang isang malamig at siksik na ulap ng molekula, isang kumpol ng gas at alikabok, dahil sa sarili nitong gravity. Ang ulap na ito, marahil ay dahil sa pagsabog ng isang kalapit na supernova, ay lalong sumiksik at uminit, hanggang sa umabot sa tamang temperatura at presyon para magsimula ang thermonuclear fusion sa gitna nito. Isang bituin ang isinilang, ang ating araw. Noong una, ang batang araw ay napapalibutan ng isang umiikot na disk ng mga natitirang materyales, isang magulong halo ng gas, alikabok, at mga butil ng yelo. Isipin ninyo parang isang kosmikong apple pie, gets ninyo? Ang protoplanetary disk na ito, isang tunay na kosmikong construction site, ay naglalaman ng mga buto ng lahat ng planeta, buwan at asteroid na bumubuo sa ating solar system. Sa loob ng umiikot na disk na ito, nagsimulang magdikit-dikit ang mga particle, hinihila ng isa't isa dahil sa gravity. Ang mga kumpol na ito, na tinatawag na planetesimal, ay lumaki sa paglipas ng panahon at nangolekta ng mas maraming materyales mula sa nakapalibot na disk. Habang lumalaki ang mga planetesimal, lumalakas din ang kanilang gravity, kaya mas marami pa silang nakokolektang materyales at nililinis ang espasyo sa protoplanetary disk. Malapit sa araw, mula sa mabatong mga planetesimal, nabuo ang Mercury, Venus, Earth, at Mars. Ang maliliit at siksik na mga planetang ito ay gawa sa bato at metal. Sa kabila ng frost line, nabuo ang mga higanteng gas tulad ng Jupiter at Saturn. Sa Kuiper Belt, sa malayong bahagi ng solar system, ang nagyeyelong planetesimal ay bumuo ng mga kometa at dwarf planet. Ang solar system ay naging isang maayos na sistema, kasama ang mga planeta na umiikot sa araw. Ang ating paglalakbay sa kasaysayan ng uniberso ay magdadala sa atin sa isang mahalagang sandali, mga 3 bilyon at 800 milyong taon na ang nakalilipas. Isipin ninyo, kung kaya ninyo, ang batang daigdig, nagpapagaling pa mula sa mainit nitong pagsilang, ang ibabaw nito ay puno ng bulkan at sinaunang karagatan. Isang tunay na impyerno, mas malala pa sa pagsasama-sama ng selebrasyon ng bagong taon at Pasko. Tila hindi kapani-paniwala, ngunit sa tila hindi maayos na kapaligirang ito, nagsimula ang mga binhi ng buhay. Parang isang bulaklak na tumutubo sa gitna ng disyerto. Mula sa mga pangunahing elemento ng uniberso, na nabuo sa puso ng mga patay na bituin, lumitaw ang isang komplikadong kimika na lumikha sa mga unang single-celled na organismo. Isipin ang mga bituin bilang mga sinaunang pagawaan ng mga kosmikong kagamitan.
Ang mga unang anyo ng buhay na ito, na kilala bilang prokaryotes, ay napakasimple kumpara sa komplikasyon ng buhay na alam natin ngayon. Para silang maliliit na bato ng isang malaking gusali, at gayunpaman, taglay nila ang kislap ng buhay, ang kakayahang dumami at umunlad sa pamamagitan ng pagpasa ng impormasyon gamit ang wika ng DNA, isang kodigo na kasing elegante ng mga batas na namamahala sa kosmos mismo. Isang tunay na obra maestra ng kalikasan. Ang kanilang paglitaw, ang paglipat mula sa walang buhay patungo sa buhay, ay nananatiling isa sa pinakamalaking misteryo ng agham, isang patunay ng kamangha-manghang kakayahan ng uniberso na ayusin ang sarili at bumuo ng komplikasyon. Parang Big Bang, pero sa napakaliit na sukat, mas maliit pa sa isang butil ng buhangin. Ang buhay, nung nagsimula ay napakatatag, alam mo ba? Parang damo, kumapit ito at hindi na bumitaw. Sa paglipas ng panahon, kumalat ang mga unang organismong ito sa mga sinaunang karagatan ng daigdig. Ang kanilang ebolusyon ay hinimok ng walang humpay na makina ng natural selection. Parang isang kotse na bumubulusok pababa ng bundok, walang preno. Bawat henerasyon, gaano man kaliit, ay nagdala ng mga banayad na pagbabago, mga adaptasyon na nakatulong sa kaligtasan at pagpaparami, parang mga mapanlikhang paggawa ng mga bagay-bagay. Mula sa mga simpleng simula na ito, ang buhay ay nag-iba-iba at sumanga sa hindi mabilang na mga anyo. Bawat isa ay isang natatanging eksperimento sa malaking laboratorio ng ebolusyon, parang isang recipe, bawat isa ay may kanya-kanyang lasa. Ang puno ng buhay, ang mga ugat nito ay nakatanim sa mga unang single-celled na ninuno na ito, ay nagsimulang lumaki, ang mga sanga nito ay umaabot sa hindi mabilang na direksyon, parang isang maringal na matandang puno ng oak. Sa pagdating ng mga photosynthetic organism, ang enerhiya ng araw ay nakuha, naglalabas ng oxygen sa atmosfera at pinabago ang kapalaran ng ating planeta magpakailanman, parang isang mapagpasyang goal sa football. Ito ang nagbukas ng daan para sa ebolusyon ng mga organismong humihinga ng oxygen, mga nilalang na magmamana ng daigdig, parang pagtanggap ng mga susi sa isang bagong apartment. Ang paglalakbay mula sa mga unang nag-aalangan na hakbang ng buhay hanggang sa masalimuot na network ng mga ecosystem na nakikita natin ngayon ay nagpapatunay sa kapangyarihan ng oras at ebolusyon, isang proseso na patuloy na humuhubog sa buhay sa ating planeta, parang taunang pagbabalik ng mga langay-langayan sa kanilang mga pugad. Narito tayo, bilyon-bilyong taon matapos ang Big Bang, sa kalawakan na tinatawag nating Milky Way. Ang uniberso ay hindi nananatili. Ito ay dinamiko, palaging nagbabago, hinihimok ng mga puwersa na ngayon pa lang natin inuunawa. Ang paglawak ay nagpapatuloy, pinabilis ng mahiwagang dark energy. Ang kapalaran ng uniberso ay nakataya.
Ang kinabukasan ng sansinukob, isang paksang nakakabighani at nagdudulot ng maraming debat kahit sa mga taong tulad namin na inialay ang buhay sa pag-aaral nito. Magpapatuloy ba ang paglawak ng sansinukob at ang enerhiya nito ay magkakalat sa tinatawag na Big Freeze? O kaya naman ay mangingibabaw ang gravity at hihilahin ang lahat sa isang Big Crunch na parang baliktad na pagsabog ng Big Bang na siyang pinagmulan ng lahat? May posibilidad din ng Big Rip, kung saan ang dark energy ay magiging sobrang lakas at pupunitin ang mga galaxy, mga bituin at pati ang tela ng spacetime. Ang mga posibleng senaryong ito, kahit na base sa kasalukuyan nating pag-unawa sa pisika, ay mga hypothesis pa rin. Maaring magbigay ng sorpresa ang sansinukob, higit pa sa ating inaasahan, at magbunyag ng mga bagong komplikadong bagay, tulad ng pagkatuklas ng nakatagong kayamanan sa isang archaeological site, marahil sa mga paghuhukay malapit sa Nebra Sky Disk. Sino ang nakaalam kung anong mga bagong tuklas ang naghihintay sa atin, anong bagong physics ang maaari nating aralin, marahil ay kasing halaga ng kay Johannes Kepler na siyang nagpabago sa ating pag-unawa sa kosmos. Isang bagay ang sigurado, ang sansinukob, tulad ng pagkauhaw ng tao sa kaalaman, ay puno ng walang katapusang posibilidad. Sa pagtatapos ng ating paglalakbay sa kalawakan, mula sa nagbabagang simula hanggang sa patuloy na pagbabago nito ngayon, nakakaramdam tayo ng malalim na paggalang at paghanga. Ang lawak ng kosmos, ang kagandahan ng mga batas nito, at ang kamangha-manghang paglalakbay ng buhay sa daigdig, lahat ng ito ay patunay ng isang sansinukob na puno ng nakakabighani at walang hanggang kagandahan. Pero hindi pa ito ang katapusan, mga kaibigan. Hindi ito ang katapusan ng mundo, tulad ng sa mga pelikula. Isipin ninyo ito bilang isang bagong kabanata sa inyong pansariling paglalakbay sa kosmos. Tulad ng sabi ni Tsiolkovsky, ang daigdig ay ang duyan ng sangkatauhan, ngunit hindi natin ginugugol ang buong buhay natin sa isang duyan. Maraming misteryo pang dapat tuklasin, napakaraming tanong na naghihintay ng kasagutan. Patuloy na tumingala sa langit, patuloy na magtanong at huwag mawala ang inyong pagkamangha. Dahil ang sansinukob, tulad ng pagkauhaw sa kaalaman, ay isang walang katapusang paglalakbay, isang malaking pakikipagsapalaran na naghihintay sa mga maglalakbay. Huwag kalimutang mag-subscribe para sa iba pang mga kawili-wiling nilalaman tungkol sa ating kahanga-hangang sansinukob. Maraming salamat sa panonood. Paalam!